Nagpuon na ang opisina kan Commission on Elections Albay na magresibi kan Certificate of Candidacies para sa May twenty twenty-five midterm elections. Alas otso en punto kasubagong aga kan magsuunad kan sa iyang kandidatura como gobernador kan Albay si Congressman Joey Sarte Salceda sa paagi kan sa iyang abogado na si Attorney Jong Bonafe Junior Sigun kay Attorney Bonafe, solemneng pagsuunad kan C O C an mawot ni Salceda kumo pagsunod asin pagsuporta naman sa mga pulisiya kan COMELEC. Dugang pa niya, si Salceda ang opisyalmenteng kandidato kan Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas C M D sa pangingenot ni Speaker Martin Romualdez.
Simple, alagad sobrang entusiasmo magserbe sa probinsya kang Albay. This is not a time for fanfare, but a solemn commitment to serve the interests of the people of Albay.
Handa naman ang satellite office kan COMELEC Legazpi sa Gregorian Mall na magresibi kan mga C O C alagad hasta kasubagong ugto, wara pang nagsusunad na mga aspirante.
Ah, para siguro sa mga aspirante, make sure na lang po na kompleto po yung form. Dapat po completely filled out, may picture, may pirma ng aspirant, notaryado, may pirma ng um, notary public, lahat po ng details um, completely filled out para po tanggapin ng Commission on Election.
Piglalaoman man daa kan COMELEC na maruso ang mga aspirante sa huring aldaw kan filing. Alagad nakiulay ang opisina sa mga makandidato na kung pwede dai na paghalaton ang huring aldaw kan filing, ngani magkaigwa man sinda nin halabang oras sa pag-check kan mga pigsuunad na C O C asin kan iba pang dokumento.
Ngunyan, araw man po talaga kan ang Pinoy, ang satong nakagawian na, sabi ko nga niyan, ano na yan, Pinoy habit ng kultura, engraved sa satuyang mga dugo ng pagpahudyan.
Mientras tanto, sixteen mil four hundred na posisyon ang pagraralaban-labanan kan mga kandidato para sa May twenty twenty-five midterm elections. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.